Greetings, smartwatch fans! Kung napapansin nyo dito, meron tayong dalawang smartwatch, popular na smartwatch from AOLON. Ang AOLON Watch Foom Lite smartwatch at ang AOLON Watch Curve smartwatch. Yung dalawang smartwatch na to, i-explore natin yung health functions na loaded sa bawat wearable. I-compare natin ang heart rate monitoring at blood oxygen monitoring. So, sa mga nagtatanong, especially yung nagbabalak bumili kung ano nga ba yung bibilhin, kung Foom Lite ba or yung Curve, at gusto nyong malaman kung pareho lang ba yung results ng heart rate monitoring at blood oxygen, ano nga ba yung mas mabilis, panoorin nyo yung video na ito. Okay? Sa tingin ko, ah, para sa akin lang, pareho siguro yung hardware nito. Okay? Yung sensor, baka pareho lang. But anyways, hindi natin sure yan. So, hayaan natin na demo yung heart rate demo yung sasagot sa ating katanungan. Again, yung wearable natin, Watch Foom Lite, na mayroong heart rate monitoring at blood oxygen monitoring, at yung AOLON Watch Curve na mayroon ding heart rate monitoring at blood oxygen sensor. So, titingnan natin, i-demo natin. Panoorin yung video nito. And ganun pa rin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na, like, share, at of course, comment sa baba kung merong mga questions kayo o merong special request. Okay? Okay, so sinet na natin yung smartwatch. Okay, inayos natin yung position. So, tingnan natin, subukan natin. Tingnan natin yung result. Start muna tayo dito sa AOLON Watch Curve. Tingnan natin. So, ito yung U I ng AOLON Watch Curve. May minimum at maximum siya. So, tingnan natin kung ano yung magiging results kanina. eighty-one. So, ito eighty-four beats per minute measuring. Okay, may konting animation sa heart rate. eighty-six. So, subukan natin yung isa. Okay. So, meron tayong eighty-one. Tingnan naman natin dito sa health, heart rate. Okay, so magkaiba ng U I kung napapansin nyo. Pero, pero merong, parehong merong minimum at maximum heart rate result. Okay, so makikita nyo dito sa graph nga lang yung sa AOLON Foom Lite. Mas gusto ko yung, uh, U I ng curve dito. Okay, mas madaling intindihin. Click to measure or tap to measure.
So, tingnan natin kung magkakapareho ng result. So, completed. Balikan ulit natin. Tingnan natin ha kung magsasabay yung beats per minute ng bawat smartwatch. So, eighty-seven. So, mas mabilis mag-provide ng result, I think, yung Curve. Mamaya titingnan natin, sasabay natin. Okay, eighty-nine, eighty-one. Medyo magkalayo, magkalayo yung result. Ayun na. Okay, nagsisynchronize na. Plus T, plus three, minus three, I think, yung difference. Okay. So, completed. So, magkapareho lang, I think, talaga yung sensor na ginagamit dito. Okay. So, balik tayo. Kanina, hindi natin nabanggit yung blood pressure monitoring. Napapansin nyo dito, meron tayong B P. Kasi sa ngayon, based on sa experience natin, hindi pa siya reliable na ha, uh, health monitoring function yung blood pressure. So, yung focus natin dito is yung blood oxygen at yung heart rate. Okay? So, magkaroon tayo ng, o magkakaroon tayo ng simultaneous monitoring ng heart rate. Okay? Try natin. Heart rate. Ayan. Okay, measuring. So, mas nauna yung AOLON Foom Lite sa pag-activate natin. Pero, napapansin nyo dito, mas nauna yung Curve na mag-provide ng results. Okay, so plus two minus two, oh, the same na. Pareho na ng, pareho na yung results. Okay, eighty-three, eighty-three. Good. Okay. So, the same lang talaga yung sensor, I think. Pero mas mabilis. Okay, maybe merong improvement yung sa Curve. Hindi lang natin alam kung sa software side or sa hardware side. Okay, but when it comes to the result, kakaunti lang yung pinagkaiba. So, tingnan natin yung blood oxygen. Measuring. So, measuring blood oxygen. So, magkaiba rin yung U I. Mas improve yung U I ng smartwatch, yung AOLON Watch Curve. And mas mabilis din siya. Ito, may results na kagad. ninety-seven percent. Okay. While sa ating AOLON Watch Foom Lite, waiting pa rin. Yun, ninety-seven. Okay, almost the same lang. Okay. Check ulit natin yung heart rate.
Heart rate, heart rate. Hopefully, nasagot natin yung katanungan nyo kung magkaiba ba o almost the same lang yung heart rate monitoring ng Curve at yung Foom Lite. Napapansin nyo dito, almost the same din yung result. Mas mabilis nga lang yung sa Curve at mas simple. Okay? Mas madaling intindihin yung U I. Okay? So, eighty-three, eighty-two. So, that's it sa health monitoring demo ng ating Curve smartwatch at yung AOLON Watch Foom Lite. So, kung may mga special request kayo, may katanungan about sa Foom Lite o sa Curve, drop lang ng comment sa baba. Sa mga hindi pa nakasubscribe, support sa ating, suportahan nyo ang ating Smartwatch Pinoy T V para makapag-provide pa kami ng additional review ng mga, mga bagong ng mga bagong smartwatches at murang smartwatches sa market. Bye!